Good morning, guys. So sino yung nakapanood sa inyo doon sa ikalawang oral argument sa Supreme Court na kung saan ay tinalakay yung General Appropriations Act, particularly doon sa paglilipat po ng pondo ng PhilHealth, no, amounting to 89.9 billion pesos sa National Treasury. Okay? So, kung napanood nyo yan, dapat naintindihan ninyo, nakita ninyo kung paano napahiya, kung paano hindi makasagot ang Solicitor General na si Menardo Guevarra. Ang dami naman kasing mahuhusay na mga abogado na pwede naman nilang paharapin sa Supreme Court para ipagtanggol yung kanilang ginawa. Ang problema, ang ipinadala ng gobyerno ay ang Solicitor General na si Menardo Guevarra. Kaya tuloy, lalong bumaba, sumadsad, at lalong naungkat yung anomalya na ginawa, no, sa pag-uutos po ni President Bongbong Marcos Jr. kay PhilHealth CEO Mandy Ledesma. So binalikan ko yung nakaraang Senate hearing kasama po si CEO ng PhilHealth Mandy Ledesma. Siya po ay tinanong ni Senator Bong Go. At dito po ay umamin si Ledesma na si President Bongbong Marcos Jr. nga ang nasa likod ng paglilipat ng pondo ng PhilHealth patungo sa National Treasury. Eto na nga, dahil nga pinag-uusapan ngayon sa Supreme Court yung pondo, no, ng PhilHealth na nakapaloob sa General Appropriations Act, eh, si Solicitor General ba naman yung pinaharap nila? Eh, anong malay ng Solicitor General dun sa pondo ng PhilHealth? Eh, wala namang alam yun. No, dapat ang iniharap nila, eh ito, tignan nyo, mas magaling pa ito.
Nagulat ako na biglang may nakita akong post na parang kinakawawa masyado ang PhilHealth na hindi niyo ata alam ang totoo. Sana bago kayo mag-react at sana ipalabas ninyo na parang kawawang-kawawa ang lahat ng Pilipino dahil sa ginawa ng PhilHealth, inintindi niyo po muna ang proseso ng gobyerno at ang katotohanan dito. Hindi po budget ang tinanggal sa PhilHealth, guys, ha? Subsidy po mula sa gobyerno. Ang budget po at subsidy ay dalawang magkaibang konsepto. Bakit naman bibigyan ng subsidy ng gobyerno ang PhilHealth kung may 600 billion pa itong nakareserba na pondo na hawak-hawak nila?